Taurus, ito po ang ganap sa inyo sa kalahating buwan ng September. Ito po ay sa September 1 hanggang September 15. Ayan, kung hindi kayo ang tinutukoy, maaaring ibang Taurus po ang tinutukoy. Simulan na po natin. Ano ang ganap sa mga Taurus sa September 1 hanggang September 15? Ganap sa mga Taurus sa September 1 hanggang September 15. Hindi ko mapantay. Taurus. Meron ditong Libra, Aquarius o Gemini, babae. Pwedeng ito ay nanay mo, ate mo, auntie mo, boss mo, kaibigan mo, asawa mo, girlfriend mo, o kung sino pa yan sa buhay mo, Taurus. Pwedeng katrabaho mo yan. Six of spades eh. Kumbaga, magkakaroon sa inyo ng maliit na pagbabagong mararanasan. Pwedeng yan ay mga improvements na galing sa trabaho nyo. O maaaring yan ay galing sa pakikipagrelasyon mo, nyo. Ayan, Taurus. Maaaring ito nga ay karelasyon mo o maaaring ito ay katrabaho mo. Pwedeng masama o mabuti yan, Taurus. Maaari din na magkaroon ng party, inuman, kasiyahan, selebrasyon, kasal, binyag o kung ano pa yan pwedeng mangyari sa kalahating buwan ng September. Kasiyahan daw. Maaari maimbitahan ka, Taurus, pero kung sa inyo maganap yung kasiyahan, inuman, party, maaaring kayo ay mag-imbita rito. Meron kayong iimbitahan.
At maaaring ikaw ay makatanggap ng regalo o ikaw yung magreregalo dito, Taurus. Pero kung wala daw maganap na party, inuman, kasiyahan, selebrasyon, o kung ano nga yan na kasiyahan na yan, pwedeng may taong bibisita rito. Pwedeng ikaw yung bumisita o may bibisita sa'yo dito sa kalahating buwan ng September, Taurus. At may tao rito, Taurus, ang teka, tatlong tao to nandito. Tatlong tao. Maring, tatlo kayo dito. Nagbabalak magtayo ng negosyo sa kakalating buwan ng September. Oo. Tatlo kayo. Maring ang kasakasama mo dito ay Aries, Leo, Sagittarius, babae. At isang Aries, Leo, Sagittarius, lalaki. At ikaw ito. Isa kang bata ka sa kanila, sa kanilang dalawa, Taurus. Pwedeng ito ay nanay mo, tatay mo, ate mo, kuya mo, pwedeng kamag-anak mo, pwedeng kaibigan mo, Taurus. O kung sino pa ito sa buhay mo, itong dalawa ito, Taurus. At ikaw ito, bata ka sa kanila. Pwedeng isa kang babae, o maaaring isa kang lalaki, baka ikaw ay bakla o tomboy. Ayan, maaaring magbalak na kayo magtayo ng negosyo sa kalahating buwan ng September. At maraming bibili kung yan ay tindahan. Kumbaga maraming customer ang bibili dyan kung nga tindahan nga yan. Maaari din naman na may tao dito, Taurus, ang magpapayo sa inyo na patungkol sa negosyo na magagamit nyo sa kalahating buwan ng September. Eh, may Five of Spades dito. Yung nga lang, parang magkakaroon yata ng problema, no? Pwedeng magkaroon ng problema. Kung magkaroon ng problema sa negosyo nyo, kasi may tao rito yung madedepress at magiging negative ang pananaw niya sa buhay. Pwedeng ikaw, Taurus, o may ganyan sa mga kasama mo, sa negosyo mo, Taurus. O maaaring baka katrabaho mo yan. Kasi ang iba sa inyo pwedeng walang negosyo. Pwedeng kayo ay may trabaho dito. Pwedeng ito ay mga katrabaho mo din, Taurus. At may tao nga dito, sabi ko, ang maaaring ma-depress at maging negative ang pananaw niya sa buhay dahil maaaring magkaroon ng problema sa kalahating buwan ng September sa inyo, Taurus, ng mga kasama mo. Pwedeng ikaw yung ma-depress dito at maging negative ang pananaw mo sa buhay, o kung hindi ikaw yan, maaaring isa sa mga kasama mo, Taurus, ang maaaring ma-depress at maging negative ang pananaw niya sa buhay, Taurus.
Pwede rin na kasi may darating sa inyo na opposition at obstacle pero panandalian lang. Pwede yan ay mga blessing in disguise na maaaring pagkamalan mong hadlang, Taurus. Diba? Yun daw ay blessing. Akala mo hadlang, pero blessing pala, Taurus. Kaya maging sensitive ka sa kalahating buwan ng September. Dito, may tao rito, Taurus. Pwedeng ikaw nga, ano. Maaaring ikaw ay mag-a-apply ng trabaho. May taong tutulong sa'yo dito. Isa kang kabataan eh. Siguro isa kang teenager, Taurus. Isa kang teenager at maaaring maisipan mo mag-apply ng trabaho. Sa August, ay sa August, sa ano, September 1 to September 15, kalahating buwan ng September. Pwedeng may trabaho ka at nagbabalak ka mag-resign. Ayan. Pero wag ka basta-basta mag-resign hangga't hindi ka natatanggap sa ina-applyan mong trabaho, Taurus. Pwede rin baka wala kang trabaho at maisipan mo nga mag-apply ng trabaho sa kalahating buwan ng September. At sa iyong pag-apply, pag-travel, may makikilala daw kayo na pwede nyo maging karelasyon o pwede maging third party kung meron kayong karelasyon na. At Five of Clubs, kung kayo naman daw ay magka-problema sa kalahating buwan ng September, may taong tutulong sa inyo dito. Maaari sa pag-apply mo rin, baka magka-problema ka. O sa pag-travel mo, magka-problema ka, Taurus, may tutulong sa'yo dito. Mga bagong kaibigan mo. Ayan, mga bagong tao, mga bagong mukha na maaaring makilala mo, ang maaaring makatulong sa'yo dito, Taurus. Kung magka-problema ka daw sa trabaho mo o sa negosyo mo, o kung ikaw ay magka-problema sa pag-apply mo o pag-travel mo, Taurus, may tutulong sa'yo dito. Ayan, so yan po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin ang ganap kay Taurus. Ano pa ang ganap kay Taurus sa September 1 hanggang September 15?
Taurus, meron ditong Scorpio, Pisces o Cancer. Babae. Pwedeng ito ay ate mo, ante mo, boss mo, kaibigan mo, asawa mo, girlfriend mo. Kung sino pa yan sa buhay mo, Taurus. At meron ditong Aries, Leo, Sagittarius, lalaki. Pwedeng ang dalawang ito, Taurus, ay magkakaroon sa kanila ng maliit na pagbabagong meron silang maliit na pagbabagong mararanasan itong dalawang ito. Pwedeng yan ay mga improvements na galing sa kanilang trabaho o galing sa kanilang, maaaring ito ay magkarelasyon eh. Ayan. Pwedeng ano yan, pwedeng masama o mabuti yung may experience nila sa kalahating buwan ng September. Mukhang magkakaproblema silang dalawa, Taurus. At dito mo, ayan oh, may taong bababa ang moral dito. O baka naman ikaw yung magka-problema sa dalawang ito. O sila yung magka-problema sa'yo. Kaya may tao rito yung bababa ang moral at kailangan ito ng suporta. Pinag-ingat din siya sa aksidente at maaaring magkasakit kung hindi ingatan yung kalusugan ng taong ito. Taurus, pwedeng ikaw o isang Libra, Aquarius o Gemini, hindi. Clubs pala ito. Pwedeng isang Aries, Leo, Sagittarius, ano, tama, Aries, Leo, Sagittarius lalaki. Ayan. Kung gagawa naman daw ng masama, mamalasin. Ayan, Taurus, pwedeng ikaw nga itong Aries, Leo, Sagittarius lalaki. O kung may gagawa ng masama sa'yo, ayan, maaaring malasin ng taong ito. Kung sino man yung gagawa ng masama, ayan, mamalasin yan, Taurus. Pwedeng ikaw itong Aries, Leo, Sagittarius, ayan. Paulit-ulit ako. <laughs> Three of Hearts. May tao dito yung mamimili. Hirap pumili. Yung nga magkakaroon ng away, kaya dito may pagpili. Pwedeng mamimili ito kung sino yung kakampihan niya, kung sino yung papaboran niya, kung sino yung paniniwalaan niya sa dalawang nag-aaway. Ayan. Pwede rin baka may third party. Ayan, mamimili yan ba, kung third party ba o yung asawa ang pipiliin.
Ikaw rin nakakaalam kung meron kang third party. Ayan, Taurus. May buntis dito, Taurus. Pwedeng isang Scorpio, Pisces o Cancer, babae ang buntis. Taurus. Pwedeng ito ay manganganak sa September 1 to September 15 o buntis pa lang ito. Pwede rin baka malaman na buntis sa kalahating buwan ng September. Kung hindi pa yan buntis sa ngayon, pwedeng mabuntis nga at maaaring malaman niya na buntis na siya sa kalahating buwan ng September. Ayan, gets ba? Kung ano, pwedeng kung hindi naman ikaw yung buntis o yung asawa mo ang buntis, kasi may buntis nga rito. Kung may buntis ha, pwedeng ang buntis ikaw o yung asawa mo kung lalaki kang Taurus, o maaaring member ng pamilya mo ang buntis at maaaring manganak sa kalahating buwan ng September. O maaaring buntis pa lang. Pwede rin baka mabuntis. Kung hindi pa buntis ha, baka mabuntis o makabuntis sa kalahating buwan ng September. Ayan. Pero kung walang buntis, meron daw ritong ano, may tao rito yung meron siyang pinaghihirapan dito, tinatrabaho. Nilalaanan niya ng time at panahon at magbubunga ng maganda yon sa kalahating buwan ng September, kung ano man yan, Taurus. Pwedeng ikaw itong Scorpio, Pisces o Cancer, babae. Kasi nakatapat siya. May taong galit dito. Mukhang magkakaroon nga ng away. Ay, mag-asawa pala ito. Ito, Taurus ha. Mukhang hindi ikaw ito eh. Kasi itong Scorpio, Pisces o Cancer, babae. At itong Aries, Leo, Sagittarius, lalaki. Maaaring ito yung mag-asawa. Hindi ko alam kung kaano-ano mo yan ha. Pwede kapatid mo ang isa dyan at ang isa ay asawa niya. Pwede naman ito ay member ng pamilya, ano mo, kamag-anak mo o kaibigan mo, Taurus. Kumbaga, problemado ito sa kanyang asawa, Taurus. Maaaring ang asawa niya ay buntis o manganganak sa kalahating buwan ng September. Ayun, mainit ang ulo nito eh. Maaaring magkaroon ng away sa kanya, sa kanilang dalawa. Ayan, sa kalahating buwan ng September. Maaaring ang dahilan ay nagseselos. O maaaring, o kung ano pang dahilan na. Nabulol ako. <laughs> Pasensya na. Kung ano mang dahilan ng galit. Kasi may taong galit dito. Ayan, pwedeng nagseselos. O maaaring Hindi natin alam kung anong dahilan, ano. Kasi wala man akong makita rito ang dahilan kundi selos lang. At ang taong ito ay pwede makagawa ng bagay na hindi maganda sa taong pinagseselosan niya. O, ayan. Pwede buntis ito eh. Buntis, Scorpio, Pisces, Cancer. At ang asawa niya ay Aries, Leo, Sagittarius, lalaki. Asawa niya. Ayan, asawa. Three of Clubs, asawa niya nga. Taurus. Hindi ikaw yung tinutukoy dito. Iba. Ibang tao. Kung hindi naman, kung ano kung wala silang problemang mag-asawa, maganda sana, no? Pwede rin sa mga ano dyan, kung sa'yo, Taurus, kung wala kang problema sa asawa mo, wala kang problema kasi maraming Taurus eh. Sa mga ibang Taurus na walang problema sa kanilang asawa, ayan, magiging maganda raw ang pagsasama niyo mag-asawa sa kalahating buwan ng September. Kung balak niyo magpakasal, lalo pa raw kayo magiging maligayang mag-asawa. Ayan ah. Para tamaan yung ibang ano, Taurus. Pwede rin ang meaning ay favorable long-term preposition or second chance, particularly in economical sense, mga Taurus. Pero sa reading na ito, mukhang hindi ikaw ang tinutukoy. May ibang tao dito, Taurus. Pwedeng anak mo ang isa rito. Baka isa kang Taurus na may edad na, no? At ang isa rito ay anak mo. Tapos yung anak mo may asawa. Hindi magkasundo ang dalawang ito sa kalahating buwan ng September. Maaaring magkaroon ng away. Buntis ito eh. Itong Scorpio, Pisces, Cancer, buntis ito. Maaaring magkaroon ng away sa kanila. May tao rito yung galit, naninibugo sa galit. Pero pwedeng nagseselos. Hindi ko alam kung kaano-ano mo. Hindi ko alam kung anak mo ba o kaano-ano mo yung mga tao dito ha. Ikaw lang nakakaalam kung kaano-ano mo yan. Nabanggit ko lang naman baka anak mo. O, ikaw lang nakakaalam kung kaano-ano mo nga yung mga yan. At dito, magkakaroon ng ano eh, sa kalahating buwan ng September, nagbabalak magtayo ng negosyo. Pwedeng ikaw o itong mag-asawang ito, Taurus. Pwede, baka naman kasama ka rin, baka tatlo kayo, Taurus. Magbalak magtayo ng negosyo. Oh. Kasi yung negosyo, maraming bibili. Maraming customer ang bibili kung yan ay tindahan. Ayan, mga Taurus. So, yan ang ganap sa inyo, mga Taurus, sa kalahating buwan ng September.
Ay, naano ko na, naligpit ko na. Alamin natin yung outcome. Ano po yung outcome sa mga Taurus sa September 1 hanggang September 15? Ano po yung outcome sa mga Taurus sa September 1 hanggang September 15? Ano po yung outcome sa mga Taurus sa September 1 hanggang September 15? Ano po yung outcome sa mga Taurus? Ano po yung outcome sa mga Taurus? Oops! Ano po yung outcome sa mga Taurus sa September 1 hanggang September 15? <clears throat> Hindi ako na nga magsalita. Ayan na. Ito yung outcome sa mga Taurus. Ikaw ito, isa kang kabataan na Taurus. O maaaring isa kang teenager, ang edad mo na mga nasa 20 plus o 30 plus. O baka pababa pa, no, yung edad mo. Kasi sa zodiac sign, sa hula, hindi kasama yung ano, mga 19 pababa. Hanggang ano, ay hindi. Hindi kasama yung 17 pababa hanggang 18. 18 pataas ang pwedeng masagap ng mga horoscope. Pero yung mga 17, 16, 15 pababa, ayan, hindi sila sakop ng ano, hindi yan tatamaan ng mga horoscope, mga hula. Kung tatamaan yan, ano yan eh, tatama yan doon sa ano, sa, halimbawa, yung nanay niya, hula ng nanay niya, doon pwedeng lumabas yung hula ng mga ganong edad. Pwedeng anak niya, ganon. Anak niya o kapatid niya na bata. Ayan. Magkakaroon dito ng away, Taurus. Meron kang kasama sa trabaho mo o sa negosyo mo ang hindi mo kasundo sa kalahating buwan ng September, Taurus. At maaaring machismis kayo ng kung sino man yung kapartner mo sa negosyo o katrabaho mo ito. Pwede rin baka kasama mo sa bahay nyo, hindi mo kasundo ito, Taurus.
Pwede machismis kayo sa kalahating buwan ng September ng taong ito. Ngayon, para magkasundo kayong dalawa, kilalanin nyo mabuti yung isa't isa para magkasundo daw kayo at maiwasan nyo yung chismis sa kalahating buwan ng September. Maring ikaw ay isang lalaki, maring ikaw ay isang babae, baka naman ikaw ay bakla o tomboy, Taurus. Ito ay lahat ng gender ah. Kasi Jack kasi ito eh. At ikaw ay maring isang teenager. O baka 20 plus, 30 plus ang edad mo. Di lang ako sure, baka siguro may edad pa sa'yo. Siguro mga nasa 40 plus ka na, tapos may kasakasama ka dyan sa trabaho mo, sa negosyo mo na 50 plus. Ayan, basta dito ikaw ay bata. Pwede rin nung kasama mo sa negosyo mo o sa trabaho mo ay baka kapareho mo lang din ng edad, baka pareho kayong teenager. Ayan, kaya dito may taong galit dito. Maaari ikaw nga, pwedeng dahilan ay nagseselos ka, kung ano man dahilan ng galit mo rito. Naninibugho na rito yung tao sa galit. Pwedeng ikaw o yung kapartner mo sa negosyo o yung kasakasama mo sa trabaho mo, yung galit dito. Pwedeng kapartner mo, kasi kapag sinabing kapartner, pwedeng asawa mo rin yan eh. Kapartner sa buhay. Ayan, Taurus. Meron ka bang kapartner sa buhay? Ayan, pwedeng asawa mo. O, girlfriend mo, boyfriend mo, Taurus. Ayan. So, yan ang ganap sa inyo. Ito yung outcome sa mga Taurus sa kalahating buwan ng September. Ayan, kung nagustuhan niyo po ang aking reading, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. At sa mga subscriber po, maraming salamat po. Ayan.